Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Napapakinggan ninyo sa seven oh two D Z A S, gayon din sa F B Live, sa YouTube at maging sa G C T V Channel. Bago tayo magpatuloy, nais kong batiin ang ating mga masugid na taga-subaybay. Binabati ko si Pastor Bubot Melchor at ang kanyang may bahay na si Christina Melchor ng Gabaldon, Nueva Ecija. Pagpalain ng Panginoon ang inyong ministry, Pastor Bobot. Gayun din, binabati natin si Nora Cabantog, Ate Revi Soriano, Charlie Enriquez, Mel Supat, Kit Gonzales del Rosario, Enrique Sarabia, Lili Nasol, Jenny Asyong, Mercy Espirito, Aurora Torrijos, Kaloy Palad, Carmeline Garcia, Felicidad Espirito, Normita Gorospe, Merlita Canawin, at Leonid Lopez. Gayun din kina Ate Light Ricafrente at Ate Meli Cafuir. Binabati ko rin si Pastor Nixon Sarmiento at Ate Edel Bautista ng Gatbuca U M C. Magkita-kita tayo mamaya. Gayun din, binabati ko sa kanyang kaarawan sa araw na ito, sa kanyang ika-fiftieth birthday today, si Mildred Carbo ng Kalumpit, Bulacan. Paano ba natin mapagtatagumpayan ang bagyo ng buhay? Ito ang sasagutin natin ngayon sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa isang kasaysayan ng ating Panginoong Hesus at ng kanyang mga alagad. Mababasa natin ito sa Marcos four, thirty-five hanggang forty-one. Kinagabihay sinabi ni Jesus sa mga alagad, "Tumawid tayo sa ibayo." Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila.
Habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila'y hinampas ng malaking alon at ito'y halos mapuno na ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin, "Tigil!" At sinabi sa lawa, "Tumahimik ka." Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, "Anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya." Tandaan ninyo ito. Kahit tayo'y mananampalataya na, maaari pa rin tayong makaranas ng mga bagyo ng buhay. Nangyari ito sa mga alagad, bagamat dito sa ating aralin, ang dinanas nila ay literal na bagyo. Habang sila'y naglalakbay sakay ng bangka kasama ni Jesus, biglang humangin ng malakas. Hinampas ng malaking alon ang kanilang bangka at halos mapuno ng tubig. Sila'y nanganganib na lumubog. Ang bagyo ng buhay ay maaaring dumating sa atin sa iba't ibang porma. Maaaring ito'y kabiguan, aksidente, pagbagsak ng negosyo, pagkawala ng trabaho, pagkawasak ng relasyon, karamdaman at kamatayan ng isang mahal sa buhay. Sapagkat hindi natin lubusang maiiwasan ang bagyo ng buhay, kinakailangang matutuhan natin ang mga sumusunod na lessons mula sa araling ating pinagbubulay-bulay. Una, ang bagyo ng buhay ay maaaring dumating sa isang panahong hindi natin inaasahan. Wika sa verse thirty-seven, habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo. That was totally unexpected. Marahil, iniisip nila na madali lamang silang makakalipat doon sa ibayo. Ngunit hindi iyon ang nangyari. Muntik na silang lumubog. That could have led to a big disaster. Sa isyu ng natural disaster, maaaring mabawasan ang masamang epekto nito sa pamamagitan ng kaukulang paghahanda o disaster preparedness. Sa kabilang dako, Paano natin paghahandaan ang ibang forma ng bagyo na tulad ng nabanggit natin kanina? Dapat nating tanggapin ang katotohanan na ang pagiging malapit natin sa Panginoon ay hindi nag-e-exempt sa atin sa mga bagyo ng buhay. Si Jesus ay kasama mismo ng mga alagad doon sa bangka nang ito'y bayuhin ng malakas na hangin. Sa panalangin ni Jesus sa mga alagad na natala sa Ebanghelyo, mapapansin natin na hindi niya hiniling na ialis ang mga ito sa sanlibutan. Sa halip, ang hiningi ni Jesus para sa kanyang mga alagad ay ang pagliligtas sa mga ito laban sa kaaway. Ganito ang nasusulat sa Juan labing-siyete kinse. Hindi ko idinadalangin kunin mo sila sa sanlibutan, kundi iligtas mo sila sa masama. Hindi natin idinadalangin na huwag na tayong bigyan ng Diyos ng problema. Alam nyo, kapag ganyan ang ipinanalangin natin, eh baka kunin na tayo ni Lord. Sa halip, ang idinadalangin natin ay bigyan tayo ng lakas na sapat upang mapagtagumpayan ang problema. Dapat din nating isaisip na ang mga bagyo ng buhay ang nagpapalakas ng ating spiritual muscles. Ang mga ito ang nagpapadalisay sa ating pananampalataya. Ganito ang wika sa unang Pedro uno, sais at siyete. Ito'y dapat ninyong ikagalak, kahit na maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang ginto, bagamat nasisira, ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayun din naman, ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Jesucristo. So tandaan natin, ang nagpapadalisay sa ginto ay apoy. Ang nagpapadalisay sa ating pananampalataya ay ang mga pagsubok at kabigatan ng buhay. Ikalawa, sa pagdating ng bagyo, dalawa ang ating pamimilian, ang magpanik o maging panatag.
Pansinin ninyo, parehong nag-uumpisa sa letter P. Panic, panatag. Ang ating Panginoong Hesus at ang mga alagad ay naharap sa parehong sitwasyon. Iisa ang bangkang sinakyan nila na muntik ng lumubog, ngunit magkaiba sila ng reaksyon. Panik sa mga alagad. Ngunit sa ating Panginoon ay panatag, kapanatagan. Bagamat hindi natin kontrolado ang mga bagyo ng buhay, ang kontrolado natin ay ang ating reaksyon sa mga ito. Ayon sa mga pag-aaral, yung kaganapan, yung talagang nangyari ay ten percent lamang ng picture. Ngunit ang reaksyon natin sa kaganapan ay ninety percent. Sa harap ng bagyo, si Jesus ay nanatiling panatag. Ganito ang wika sa verse thirty-eight. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ito'y larawan ng kapanatagan sa harap ng panganib. Ito po ang isang napakagandang definition ng courage o ng katapangan. Ang katapangan ay ang kapanatagan sa harap ng panganib. Sa kabilang dako, ang tugon ng mga alagad sa napipintong panganib ay panik, pagkataranta. Ganito ang wika sa unang bahagi ng verse thirty-eight. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, hindi niyo ba alintana kung kami ay mapapahamak?" Alam niyo, ang uh, panik, ang pinakamatindi nating kalaban sa panahon ng panganib. Kapag tayo'y nagpanik, mangingibabaw sa atin ang takot, at kapag nangibabaw sa atin ang takot, siguradong mali ang gagawin nating mga hakbang. Ang pananatiling kalmado at panatag sa panahon ng krisis ang siyang magliligtas sa atin. Ikatlo, ang bagyo ng buhay ay may kakayahang sumira hindi lamang sa mga ari-arian, kundi sa mga ugnayan. Wika ng mga alagad, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?"
Yun ay tanong na punong-puno ng panghuhusga at sama ng loob. Dahil sa sila'y nagpanik at nawala sa kanilang kapayapaan, hindi na nila iningatan ang umiiral na ugnayan. Sa panahon ng krisis, mas maraming nasisirang relasyon ng mga tao kaysa nasisirang mga ari-arian. Ang hahalagahan lamang ng mga nasisirang relasyong ito, kung hahalagahan, marahil ay aabot sa bilyong-bilyong piso. Ganito rin ang nangyari, nangyayari sa relasyon natin sa Diyos. Kapag dumating sa atin ang mabibigat na pagsubok, naghihinanakit tayo sa Diyos at tulad ng mga alagad ay tinatanong natin, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami? Sa panahon ng bagyo ng buhay, doon natin dapat na lalong pahalagahan ang relasyon natin sa isa't isa at higit sa lahat ang relasyon natin sa Diyos. Ang krisis ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maranasan ang pagmamahal ng kapwa at mapatunayan ang kapangyarihan ng Diyos. Nang mamatay ang aking minamahal na ina, lubog ang mga daan papunta sa church kung saan ay nakalagak ang kanyang mga labi. Ngunit yun ding sitwasyong iyon ang ginamit ng Diyos na pagkakataon upang lalo naming maranasan ang kanyang kapangyarihan at ang pagmamahal ng mga kamag-anak at kaibigan. Ikaapat, dapat nating tandaan na sa sandaling tinanggap natin si Jesus sa ating buhay bilang Panginoon at tagapagligtas, kasama na natin siya, hindi niya tayo iiwan ni pababayaan man, lalong-lalo na sa panahon ng krisis. Sa Mateo twenty-eight twenty ay ganito ang ipinangako ni Jesus sa kanyang mga alagad. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Ito rin ang ipinapangako sa iyo ng Panginoon. Ang ipinapangako niya sa lahat ng mananampalataya na siya ay kasama natin sa lahat ng pagkakataon, lalong-lalo na kung meron tayong kinatatakutan.
Nakita natin sa kasaysayang ating pinag-aaralan ang kapangyarihan ni Jesus. Maging ang hangin at lawa ay sumusunod sa kanyang utos. Walang hindi sakop ng kanyang kapangyarihan. Ayon sa mga volcanologists, malapit nang maganap sa Pilipinas ang tinatawag na The Big One, ang pagyanig ng mahigit sa intensity seven na lindol nakikitil immediately sa libo-libong buhay. Nakapangingilabot ang ipinipintang doomsday scenario. Kinakailangan ng puspusang paghahanda, ngunit kaakibat nito ang pagtitiwala sa makapangyarihang Diyos na may kakayahang magpatigil ng lindol. Ikalima, ang pananampalataya kay Jesus ang tanging panlaban natin sa takot. Ganito ang wika ni Jesus sa verse forty ng ating aralin. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Habang umuunlad ang kabihasnan, ay lalong nadaragdagan ang ating pagkatakot. Palala ng palala ang mga kalamidad, patindi ng patindi ang mga bagyo, parami ng parami ang lumalaganap na karamdaman, paigting ng paigting ang tunggalian ng mga bansa na maaaring sumiklab anumang panahon. Ang ikatlong digmaang pandaigdig. Paggrabe ng paggrabe ang mga krimen. Dahil dito, lalong umiilap ang kapanatagan at kapayapaan. Sinasabi rin natin sa panahon natin ngayon, ang nasusulat sa Jeremias sais katorse, ang sabi nila, payapa ang lahat, gayong wala namang kapayapaan. Talagang wala tayong ibang mapangahawakan, kundi ang pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo. Kinulang sa pananampalataya ang mga alagad, kung kaya't sila'y natakot. Matatakot din tayo kung kukulangin tayo ng pananampalataya sa harap ng mga bagyo ng buhay. Ang panlaban natin sa super typhoon o super earthquake ay walang iba kundi ang super faith.
Ganito ang wika ni Jesus sa Mateo labing-siyam twenty. Tandaan ninyo, kung kayo'y may pananampalataya sa Diyos na sinlaki ng buto ng mustasa, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, lumipat ka roon at ito'y lilipat nga. Tunay na walang bagay na hindi ninyo magagawa. Kung sa gabutil na mustasang pananampalataya ay magagawa nating palipatin ang bundok sa kanyang kinalalagyan, gaanong pananampalataya lamang ang kailangan natin upang mapagtagumpayan ang mga bagyo ng buhay. Minsan, hiniling ng mga alagad kay Jesus, Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. Walang hindi magagawa ang pananampalataya. Walang imposible sa isang taong sumasampalataya. Nothing is impossible to those who believe. Sa ating teksto, ipinakita ang pananampalataya ng mga alagad sa pamamagitan ng kanilang takot at pagkamangha. Ganito ang wika sa verse forty-one. Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya. Mga kapatid, ang pagkatakot dito'y hindi pagkatakot sa isang kriminal, hindi pagkatakot na naranasan nila nung una. Ito ang tinatawag na reverential fear, banal na pagkatakot sa Diyos na humahantong sa pagsusuko ng lahat-lahat sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Na sa pagsusukong ito, nakasalalay ang ating paglaya mula sa pangamba, pag-aalinlangan at pagkatakot. Ang pagkamangha dito'y hindi lamang basta pagkamangha. Ang reverential fear ay ang pagkamangha sa isang makapangyarihang manlilikha na humahantong sa kaaliwan at kapanatagan. Sa verse forty-one ay sinabi ng mga alagad, anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya. Sa atin ngayon, na lubos nang nakauunawa sa pagiging Diyos ng Panginoong Hesukristo, sasabihin natin, ito ang Panginoong Hesus, ang makapangyarihang Diyos na sinusunod maging ng hangin at lawa. Tayo'y manalangin.
Marami pong salamat, aming Ama, sa katiyakan na ibinigay mo sa amin na sa pamamagitan ng aming pananampalataya sa iyong bugtong na anak ay kayang-kaya naming pagtagumpayan ang mga bagyo ng buhay. Alisin mo po ang kahit gatuldikmang pag-aalinlangan sa aming mga puso. Patuloy mo pong dagdagan ang aming pananampalataya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa patuloy mong pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.